Iba-ibang klase nga itong bagong shooter ng Golden State Warriors. Talaga namang hype si Stephen Curry. And well, ang tinutukoy natin ay walang iba kung hindi itong si Buddy Hield. Nang dahil sa first game niya nga bilang Warriors player sa regular season, ay itong si Buddy Hield mga idol in just fourteen minutes of playing time ay nagtala ng twenty-two points, five rebounds at isang assist. At ang kanyang shooting mga idol, eight out of twelve sa field, five out of seven nga sa three-pointers. And well, twenty-two points in fourteen minutes ang kanyang ginawa. Kaya hindi nga napigilan ni Stephen Curry na ma-hype matapos ng mga plays na ginawa neto ni Buddy Hield. At sigurado nga yan mas mapapagaan pa ni Buddy Hield ang trabaho neto nga ni Stephen Curry sa team ng Golden State Warriors. Nang dahil may bagong alalahanin na naman ang maraming N B A teams na kanilang kakalabanin bukod dito kay Stephen Curry. And actually, ang storya ng labang ito mga idol, from the first quarter, abay napaka-dry ng three-point shooting ng Warriors. Talaga nga namang under sixteen percent lang yata ang kanilang shooting. Pero pagpasok ni Buddy Hield ay inumpisahan niya nga mga idol ang pagbabago. Nang dahil mainit ang start ni Buddy Hield at matapos nun ay sumunod na rin ang ibang mga Warriors players. Kaya naman tuwang-tuwa ang maraming Warriors fans dito nga kay Buddy Hield matapos ng kanyang naging Game one performance. Ito ba nga daw ang lagi nilang mapapanood dito kay Buddy Hield? And well, actually sa preseason pa lamang ay nag-iingay na talaga itong si Buddy dito nga sa team ng Golden State Warriors at marami na nga siyang pinapahangang Warriors fans. Pero ngayong the game really counts, officially counts, ay lalo pa ngang ginalingan ni Buddy Hield dito sa team ng Golden State Warriors na mismong si Stephen Curry ay naha-hype, tuwang-tuwa nga sa kanyang ginagawa sa kanilang team. So definitely looking forward ang maraming Warriors fans sa parating na season na ito nang dahil Game one pa nga lang daw ay very exciting na ang mga laban at sigurado kung mas lalong magiging komportable ito ang si Buddy Hield sa sistema netong Golden State Warriors ay mas lalo pa lang din siyang gagaling at tataas ang kanilang chemistry resulting into wins. At mukhang ang, ang team ng Golden State Warriors ay hindi nawalan ng Splash Bros, kung hindi napalitan lamang. Ngayong umalis si Klay Thompson napunta na sa Dallas Mavericks, abay agarang pinalitan nga ni Buddy Hield ang posisyon ni Klay Thompson dito sa team ng Golden State Warriors. Parang may Splash Bros pa rin naman pero revamp na nga sila. Iba na, at ngayon ang partner naman ni Stephen Curry ay walang iba kung hindi itong si Buddy Hield. At kung kilala niyo na si Buddy Hield from the last years, he is one of the best shooters in the N B A today. At ngayong game number one niya para sa team ng Golden State Warriors ay kanyang pinatunayan yan. Pero grabe rin mga idol ang ginawa ni Stephen Curry this game, almost triple-double in just twenty-five minutes. Meron nga siyang seventeen points, ten assists, nine rebounds at dalawang steal sa maikling playing time lamang. So kaya naman a cause for excitement ito para sa maraming Warriors fans. Stephen Curry is still playing at a high level at ngayon mga idol may kapartner nga siyang bago at ang kanyang bagong kapartner abay grabe ang kamay, ibang klase ang shooting, walang iba kung hindi si Buddy Hield.